Nagbigay ng payo si Carmina Villaroel sa kanyang anak na si Mavy pagdating sa pakikipagrelasyon. Sa latest vlog ni Ogie Diaz na nilagyan ng titulong Sa Nanakit sa Anak ni Carmina Villaroel, sinabi ni Carmina na pinayuhan niya si Mavy na pagtuunan muna ng pansin ang sarili bago pumasok sa panibagong relasyon. Saad umano ni Carmina kay Mavy, "Just take your time, enjoy your life, especially ngayon na ang daming trabaho, ang dami mong blessings, so mag-focus ka muna dyan. Actually, hindi ko na kailangan sabihin," dagdag niya. "Nakikita ko talaga ine-enjoy niya yung buhay niya ngayon." Ka-love team ni Mavy si Kyline Alcantara, na nagiging kadate niya pero walang opisyal na pahayag tungkol sa tunay na lagay ng kanilang relasyon. Tinanong din ni Ogie si Carmina kaugnay sa mga espekulasyon na pakialamera siya sa buhay pag-ibig ng kanyang kambal na anak. "Hindi ako nakikialam. Inaalam ko. Because we are very open," paliwanag ng aktres. "I really don't want to use pakialamera or nakikialam kami, hindi talaga eh," dagdag niya. "We're just present. Very present kami sa buhay ng mga anak ko." Kambal na anak ni Carmina at Zoren Legaspi sina Mavy at Cassie, na nagdiwang kanilang twenty-third birthday ngayong Enero. Kamakailan lang, nagbigay ng paalala sina Carmina at Zoren pagdating sa mga kaibigan at chismis. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Carmina sa dalawa na, "People can destroy your image, damage your personality, create rumors about you, but they can never take away your good deeds."